Hello guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store business. Ay medyo mahaba-haba na rin guys yung ating karanasan dito sa ating Sari Sari Store dahil tayo ay malapit na tayong mag 3 years next year ay mahaba-haba na rin po yung ating mga experience, yung ating mga na-encounter sa ating mga customers ay iba-iba po yung ating karanasan. So sa inyo guys, ano ba yung mga karanasan nyo sa mga customers nyo? Lalong-lalo na kapag maraming marami at rush hour ay talagang hindi po natin maiiwasan magkakamali at minsan yung naiinis tayo, minsan gusto na natin sabihin yung gusto natin sabihin sa customers pero tayo ay nagpipigil guys. So eto, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers, mga subscribers dyan na nanonood dito sa ating YouTube channel. Alam ko guys ay marami na kayo ngayong nag-subscribe dito sa ating channel at alam ko marami na kayong natutunan, lalong-lalo na dun sa mga gustong magtayo ng tindahan. So dito guys ay magdi-discuss po tayo ngayon ng ating mga karanasan tungkol dito sa ating tindahan. Alam ko kapag kayo na ay magkaroon na ng sariling business, sariling negosyo, ay siguradong makaka-encounter kayo ng ganitong customers. Minsan ay nakakasira ng mood. So eto, wag po natin itong pansinin guys dahil tayo ay may sarili tayong business. Dapat tanggap natin yung mga ganyan. Hindi tayo perpekto at hindi naman po tayo masyadong magaling na magaling na negosyante. So eto guys, may mga tips akong ibibigay sa inyo dahil itong mga nakaraang election ay napakadami ko pong naging experience dito sa ating tindahan ngayon na ito ay nagbibigay ng lakas loob dito sa ating tindahan at sa atin na rin mismo. So alam niyo, nung ako'y nagsimula ng dito sa ating tindahan ay minsan natakot din ako kasi nalugi din ako nung una. Kaya ako ngayon guys ay maingat na maingat na ako ngayon. Kaya pagdating ng maraming customers ay talagang tinitignan ko maigi yung perang mga binibigay sa akin. So ito bilang isang awareness na rin ay kailangan maging ingat tayo, maging double ingat tayo pagdating sa pera dahil maraming manlilito dyan. Minsan nandito na tayo dito, maraming tao ay hindi na nila sinusunod yung pila. Magsasabi na lang, ito yung gusto ko, pabili ng ganito, pabili ng ganito, ito pa, plus pag nasuklian mo na guys at napindot mo na yung calculator, magsasabi na ulit ng ito pa yung kukunin ko. Minsan ay babalik yung item. So malilito yung isipan mo, tapos left and right mayroon kang naririnig na pabili, pabili ng ganito. So ito guys ay halos lahat tayo ay bawat karanasan ay na-train tayo at talagang gumagawa tayo ng countermeasure para mabilis natin yung ating pagsaserve sa ating mga customers. So ano ba yung mga karanasan nyo sa inyong customers na nagmamadali at parang demanding na demanding na halos akala mo mawalan?
At super special siya, parang artistahin o kaya politiko. So, eto mga karanasan natin na parang ang tingin nila sa atin guys ay hindi tayo napapagod. Ang tingin nila sa atin ay parang iba sa kanila na sila ay customers at parang ang taas-taas ng tingin sa kanila. Hindi nila nirespeto yung ating bilang isang tindero-tindera ay talagang parang ang liit ang tingin nila sa atin guys. So eto, bilang isang negosyante ay talagang mararanasan mo to guys, pero ikaw, dahil nga ikaw ay well-trained, ay dapat tayo ay magkaroon ng sariling disiplina sa sarili. Patient natin ay kailangan mas nangingibabaw guys. So alam nyo dito sa ating tindahan, minsan nalulungkot din ako dahil sila, ang saya-saya nila dyan sa labas. Ako ay nandito parang trompo, umikot ng umikot. At talagang napapagod din tayo minsan. Naisip din natin minsan sa sarili natin bakit ito yung ginusto natin. So super sugod naman guys ay ang sinasabi ko sa asawa ko pagka nakakaramdam ng pagod, magpahinga lang siya, mag-break time, at ako naman yung papalit sa kanya, o kaya pag hindi na nakaya ay tawagin yung anak namin guys. So minsan din kasi ay napupuno tayo ng stress, napupuno tayo ng pagod, kaya minsan nadadala natin yung emotion natin kahit gaano tayo kaingat, hindi naman tayo perpekto, ay minsan talaga may lalabas na konting negative sa atin. So ito ay isa sa mga ating natutunan dahil medyo tumatagal na tayo dito sa ating tindahan guys, ay marami na tayong nararanasan ngayon na hindi natin nararanasan noon, wala pa tayong tindahan. So napakaganda po ang mayroon kang sariling negosyo dahil minsan noon nakikita mo lang sa paligid mo na parang normal lang yung may mga tindahan, pero yung nasa katayuan nila, kapag nandoon ka na sa katayuan nila guys, ay doon mo malalaman kung ano yung nasa isipan nila, kung ano yung nasa katawan nila, kung ano yung pagod na nasa katawan nila, at ano yung excitement at saka ano yung saya kapag sila ay nakakahawak ng kunting tubo, yung ganansya, ay ayun po yung nagiging reward, nagiging bonus sa kanila guys. So ito nararamdaman ko na sa akin dahil lumalaki na yung tindahan natin, dumadami na yung ating mga items, dumadami na rin guys yung ating trabaho, at dumadami na rin yung ating delivery. So ayun, hindi pala ganun kadali guys kapag malaki na yung inventory mo, yung malaki na yung mga ganito, ay kailangan mo talaga ang isang tao Kapag ikaw na build up mo ng maganda yung tindahan mo ay talagang mag-aano ka ng isang tao para may mas katulong ka. Pero sa ngayon guys ay kayang-kaya pa namin ng asawa namin at alam na namin na lalaki pa at lalaki ito sa pamamagitan ng tulong ng mga ating mga customers dahil napapansin natin yung mga volume ng mga customers ay tuloy-tuloy. Kahit may trabaho ako guys ay talagang pinipilit ko siyang suportahan yung aking asawa. Pagdating ko ng umaga ay talagang inaayos ko yung ating tindahan, yung ating pagbablog. Minsan ay tayo ay nalilate mag-upload dahil sobrang sobrang busy po tayo. So wag po kayong mag-alala guys, napapanood ko yung mga video nyo at hindi lang po ako nakakapag-comment sa inyo guys dahil tuloy-tuloy po lang po yung ating panonood habang tayo ay nandito sa tindahan. So mega mega shout out sa lahat ng mga masisipag na katim kasari ko dyan. Thank you very much sa iyong mga suporta, sa iyong mga pagla-like, pagko-comment ay napakalaking tulong po dito sa ating tindahan sa mga nangangarap na magkaroon ng sari-sari store, lalo-lalo na doon sa mga OFW. Mag-ingat po kayo guys, ingatan niyo po yung inyong pera. Huwag niyo pong ipadala lahat sa inyong pamilya, magtira po kayo sa inyong sarili dahil yan lang po ang inyong magiging sandalan pagdating dito sa Pilipinas ay wala na po kayong ibang malalapitan kung hindi sa inyong sarili lang. So ayun lang po ang aking advice sa inyo guys. Mag-ingat po tayo, ipunin po natin ng maayos yung ating pera at huwag po natin basta-basta gastusin. So hanggang dito na lang muna guys yung ating vlog ngayon. Yung ating karanasan ay iyon lang po ang ating sinishare dahil sabi nga nila sa sipag at tiyaga at saka gumising ka ng maaga, ay yun po yung mga diskarte dito sa ating tindahan. Magiging wise po tayo. Huwag po natin sayangin yung mga oras na nandiyan tayo sa labas na makikipagkwento-kwentuhan lang. Ay gumawa po tayo ng paraan, action para sa ating tindahan, para tayo ay makilala. Mag-focus po tayo sa ating business. Huwag po natin pakialaman yung ibang tindahan para tayo ay mas maganda yung ating takbo ng ating negosyo. So ayun, mega mega shout out ulit sa ating mga viewers dyan. Hanggang dito na lang muna guys, at sana ay makapag-araw-araw po tayo mag-upload para mas maganda naman yung ating views dito sa ating channel. So hanggang dito na lang muna guys yung ating vlog ngayon. Konti-konti lang muna at mag-ayos muna ako dito sa ating tindahan. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys. Bye!